Ay, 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 ay. May inahin. Yan o. Ang laki. Ah. Oh. Papalabig. Oh, ang laki oh. Ang laki ng dahil bayawak dito.
Yero. Pang uh, pa natin yan, pinamimigay ko. Pang bakod natin sa kulungan natin ano, baboy. Mga rita-ritaso.
Mamaya mo na siguro ikarga sa ano, kami na lang mag-top down.
Ha?
Eh, mas baka masok ano dyan, masakabal sa mga daan.
Ano gawin ko?
Doon mo na ilalagay, may nilagay ako doon sa gilid doon.
Ah, sige, sige, sige.
May hapon na lang namin ni dala doon.
Oo. Mabasa nyo.
Pauwi.
Dami oh. May iba ako dun sa gilid ng kwan, ilog. Ito po yung taas ng ating kubo. Sabi yung baliti oh. Kalat. Oh, buti, buti. So ito, akutin na natin uh, palabas. Para yan, makisuyo na lang tayo sa kulong-kulong nila dyan. O top down, tawag nila. Marami na to.
Huling hakot na to. Dalawang piraso lang lang to. Hindi natin kukunin yung isa kasi masyado na kan, bulok. Ayan po yung ating uh, nahinging uh, yero, dami oh. Kasyang-kasya na to sa isang hilera. Shortcut. Ito po yung ano, mala paraiso rin pala to.
Kasi tapos pababa na naman, malayo.
<laughs>
Kaya nga kay sabi niya para wala na daw ano dyan.
Hmm.
Kaya hindi ko matambak lang magkalawang.
Yan na yung ating kubo. Ayan. Po tayo kumuha ng uh, uh, humingi o binigay sa atin yung mga scrap nilang uh, tawag doon ay uh, yero. Uh, yun, humingi ng yero. Hindi pa nadadala dito ano dahil uh, sasakay nila sa top down. Kikisuyo rin tayo. Uh, bibigyan nila tayo siguro ng pamerienda. Ay hanapin ko yung pato na lumipad dito. Baka nandito lang, gagawin natin. Baka sakaling lumipad pa po babalik. Sayang, yung pato po ni Brother Boy Palawan Fishing T V. Dito pumunta banda eh. Ito po yung basakan na kanilang uh, palayan. Dami ibon, no? Kasi maraming makakain dito. Palay-palay. Tik! Oh, yun. Bayawak man.
Bayawak. Daming bayawak talaga dito. Kanina doon nakakuha tayo, nakakaya rin tayo bayawak. Uy, ano yun? Timba? Kunin nga natin mamaya. Grabe ang tubig dito. Guys, sana makita natin, bubugaw natin. Patay. Ang layo. Baka dito sa bahay-bahay dito. Dito tayo dadaan. Yeah. Dami isda dito. Ah. Hmm? Parang may mga ibon dito. Ah. Ano to? Ano to? Yan daanan. Oh, daming kahoy dito. Ah. Pwede mga kahoy ah. Hmm? Dapos. Tik, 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 tik. Ito pato na yan ah. Daming kawayan. Titibay ito ah. Oh, patay labong. Oh, may kumuha nga dito. Daming kahoy oh. Oh, pwede mga kahoy. Oh, dito sila kumuha. Tik, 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 tik.
Pangubog. Yun. May ibon dito ah. Ito kahoy oh. Hmm. Ah, ganda pala dito. Hmm, dahil mga kahoy dito. Oh, siya. Magtumbaan ng kahoy oh. Siya. Ko, inuubos ng ibon dito. Kasi malapit sa mga kahoy-kahoy. Hmm, wala talaga. Napunta yung pato na yun. O, dito sa bahay dito. Hmm, wala, wala, ibon. Yun, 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 yun. Wala. Huliin ko kaya. Mahuli ko kaya yun? Oh? Go. Ay, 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 ay. May inahin. O, hayaan mo na. Hayaan mo na siya. O, palaki niya. Na maayos. Kala ko walang inahin. O, yun na. Ito, kinakain ng mga ibon. Oh, ito pala paikot nito. Ilog. Kawawa dito. Inuubos ng ibon. No? Sayang. Oh, dito pala maraming kawayan, oh. Sayang yun, oh. Hmm. Yun. Maraming mga wild dito. Hmm.
Oh, ito, kahoy. Tapos baking. Ay, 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 saan na kayo pato? Ang paghahanap ng pato. Nawawalang pato. Hmm. May dumaan dito. Ah, ba? Hmm. Kagubatan, oh. Lapad na kagubatan. Ay, pa dito pumunta. May bahay. Ayan, oh. Oh, dito. Tik, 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 tik. Dito. Bahayan. Hirap ng dumaan dito. Doon sa atin. Layo. Layo na narating natin ah. Kaka. Laman. Tik, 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 tik. Pato! Lumabas ka! Wala na. Wala na yung pato ni... Mm-hmm. Grabe na. Oh. Ayaw ko nang bumalik. Pumunta dito. Ayaw ko nang tumuloy. Ayun, mga uwak na pupunta ron.
Tik, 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 tik. Wala. Balik na tayo. Ah, lapad pala itong lugar na to. Basakan. Doon yung kalsada. Ngayon, oh. Uuwi na tayo. Uh, nakakuha pa tayo ng kahoy. Ha? Gatong. Marami palang gatong dito. Panggatong. Sipag-sipag lang magkuha dito. Pwede. Daming ibon pala dito. Ang laking kwan pala. Ang laking tawag dito. Alligator. O tawag dito yung hmm, bayawak. Yan oh. Kikita niya mga kalingap. Laki oh, yan oh. Gagalaw siya oh. Oh. Yan oh. Ang laki. Ah. Oh. Papalapit. Oh, laki oh. Ang laki daming bayawak dito, no? Hmm? Oh. Wala, laki. Oh, ayun, umakyat na. Yan din ang nagkocontrol sa mga ano dito, daga, ayan, sawa, ayan. Laban-laban sila. Hmm, yan. Tumakbo na, alo, bilis. Alo, yun na. Akyat. Bigo tayong mahanap yung pato. Dito banda lumipad. Hindi ko alam kung umikot yun o dumiretso dito. Oh, ang daming ibon ah. Sarap magsilo sana. No? Kaya nakakaawa din. Alright, dito na tayo. Sa ating kubo. Nakakapagod din. Ah, nandito na pala yung ating yero. Wala, nasaan na kayong dalawa? Ay, ay, dito na pa yung ating yero. Okay. Salamat, salamat. Ayan, wala tayo nang po dinala dito ah. Paano na kaya yun? Ay, alas dose na kasi. Out na sila. Maya-maya na lang. Ayan, salamat, salamat. Dinala yung yero na dito. Ayan. Dami oh.
Hmm. Okay. Ah. Uh. Wala tayo nung dumating. Dami niya, no? Scrap pa, scrap. Pauwi na ako. Hoy, Oscar. Ano, Oscar? Carlos. Yung ating uh, nahinging uh, yero, mga kalingap. At muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much. God bless po. Yan, bye-bye muna. Ingat tayo lahat.